Yes, wala pang deklarasyon ng tag-init o summer, pero alam naman natin talagang humahampas lupa heat na tayo paghapon, di ba, Mamu?
That's true. Sobrang init talaga kaya as much as possible, kung makakaiwas tayo, hindi naman trabaho related, wag na tayo magbabad sa init.
Oo.
Pero kung hindi talaga maiwasan, gaya po na nagtitinda sa kalye, mga delivery riders, at iba pa, take preventive measures ika nga. O number 1, kapag nakaramdam ho kayo na hapong-hapo na kayo sa init, abay sumilang naman kayo.
Oo. Oo.
Humanap kayo na masisilungan, di ba?
Ba, hindi, tsaka wag ka talaga magbababad sa init.
Yung lilim kahit puno. O never, oh, hirap.
Bawal, bawal.
Oo.
Oo, at syempre, don't forget to hydrate.
Number 2?
Uminom po ng tubig palagi. At wag lang basta tubig ah.
Yes.
Make sure merong electrolytes yan. At minsan lagi, oo, pwede yung sprinklean ng asin.
Yeah, mas maganda.
Totoo lang.
Oo, yan.
Oo, para talagang ma-absorb ng katawan ninyo yung hydration.
So, yeah. Yung ordinary asin, yung ano, oo, yun, okay yun.
Seryoso. Oo, hindi yung iihi nyo lang lahat, 'di ba? Dahil mahahapo kayo agad.
Oo. That's true. Ato, number 3, wear something comfy.
Oo.
Oo, yan, cotton.
Cotton.
Kung pwede, wag itim. Kung pwede, mga puti o light-colored clothes.
Oo.
Kasi yung itim, nag-a-absorb yan ng heat.
Oo. Heat.
Pero yung puti, nire-repel niya yung heat. So, mas maganda.
Oo.
At magdala na rin kayo extra t-shirt.
Oo, kung mag-isa kayo sa bahay, maghubad na kayo.
Tsaka tuwalya. Oh.
Charot.
Pwede, wala na makakita, di ba?
Oo. Para makakita.
Yun ang pinaka-presko sa lahat, di ba?
Oo.
O number 4.
I love it. Go, go commando.
<laughs> Go!
Go commando.
<laughs>
Kakaloka. Ayan. At syempre, di ba? Sa ano pa ba to, Mamu?
Ayan, sa mga inay at titay, huwag iiwan ang mga anak ha na nag-iisa sa sasakyan. Diba, nung nag-park kayo, o sandali lang ha, magwi-withdraw lang ako, iniwan nyo yung anak nyo sa sasakyan.
Oo.
Ako, hindi, really ha, ang daming namamatay na bata.
Wag.
Di ba nakakalimutan talaga na grocery and all?
Sobra. Weird, no? Bakit nila iniiwan?
Pagdating nila, ang weird lang, ba't di mo dalhin, di ba?
Di nila dinadala. Oo. Si Mamo nga ayaw, pa out of the country.
Naiwan. Ay, ito pa, iwanan ko pa yung, Diyos ko, nagbe-breastfeed nga ako.
Oo, sa banyo nga lang pwede.
Nagbe-breastfeed ako kahit saan talaga. Nagko-cover pa ako no, nakarating ako ng Dagupan.
Oo, ako din. Hindi, alam mo, oo.
Dala ko yung anak ko kasi direct breastfeeding, di ba?
Oo.
Oh.
Tsaka hindi lang yun, Mamu. Nung panahon mo, hindi pa common yun. Uso formula nung panahon mo, di ba?
Oh, yun, ay, hindi ko alam kasi hindi ako nagteka muna.
Kaya,
Hindi. Kasi nag-formula lang ako nung kay Tony nung ano ilang taon na siya. After 1 year.
oo, pero hindi. Yung sinasabi ko, as a mommy community noon, naalala ko nung bata rin kami, formula yung uso eh.
Yun. Oo.
Tas nung recent years, naging sobrang strict sila sa breastfeeding nung mga kapanahunan na namin.
Ay. Ah, you're asking nung baby pa ako. Okay, payat kasi mami ko noon, kaya kahit gustong-gusto niyang i-breastfeed ako, hindi enough yung milk na na-produce niya.
Yeah, di ba? Oo.
That's why she resorted nga to formula. Pero yung time ko na, kay Antonia, 1 year ko siya direct breastfeeding.
Hindi, totoo yan.
Breastfeeding na pure, ah.
Pero di ba, Mamu, pag lumalabas ka noon, kumbaga yung sinasabi ko, hindi usual na nakakita ng kagaya mong mommy na talagang, oo, todo.
Yun. Mm. Ano, nagbe-breastfeed? Oh, there's no shame in it. Dapat wag talaga mahiya.
O dapat, di ba?
Oo.
Kasi may time na may shame eh.
Oo. Yeah, pero dapat hindi.
Tama, hindi talaga dapat.
That's why when Mega Mall opened its first breastfeeding station, They invited me. Kasi alam nila na advocate ako ng breastfeeding.
Oh.
So makikita mo doon yung mga breastfeeding station.
Amen. Oo, true.
Tutuwa naman ako sa SM.
Padede mom, amen.
Yes, padede, ma'am.
Oo, padede mom talaga tayo, mamu.
Yes. So yun.
At tsaka syempre, huwag niyo kalimutan yung sunblock ninyo, utang na loob.
Yeah.
Skin cancer is real.
Yes.
Ah, diba?